Yung ating parcel for today's video. So another unboxing tayo. Happy, happy unboxing lang tayo guys. So ito ay in-order namin sa, ayan, alam niyo na yan guys ha. So this one is ating uh, parcel. So open natin ito guys. Daan natin sa gunting guys. Kasi matalas siya. Okay. Ayan. Oh, nakabox pa siya guys. Box. And then dito meron pa nakalagay guys. Ayan! Kasi nagbili kami ng bagong mga kutsara guys. So, check natin yung kutsara. Ayan. Ay, super ganda kasi itong kutsara. Medyo mahaba. Yung mga lumang kutsara kasi guys, yung may iksi lang. So, ito kasi, ito yung uh, bagong nakita namin sa online. So, may mga design-design siya guys. Ayan. Ang ganda ng kutsara na bago namin ngayon twenty twenty-five. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight. So, walong piraso lang siya guys. Kutsara daw guys ha. Tabi lang natin itong kutsara. And then, buksan pa natin itong box. Kasi meron pa tayong box dito. Okay. Siyempre, dandahan sa gunting. Ganyan lang. Okay. And then, dandahan pa natin buksan. Ay, naka-tape talaga siya guys. Okay. Sabi yung kutsara. Hugasan pa natin ito guys mamaya. Kasi, eh, ito ang mga, ayan. Ganda siya guys. Ito, magagamit kasi namin ito yung mga leftover na food. So, dito namin siya ilalagay. So, pag ilagay natin sa ref. So, ayan. May cover din siya. So, hindi na siya yung disposable na binibili. So, ay yung plastic. So, ito kasi forever na ito magagamit kasi aluminum siya. Pangalawa. So, may takip ulit siya. And then, pangatlo. And itong pang-apat guys. Ayan. So, itong aming lagay ng pagkain. Pwede na siya maging baunan din siya. So, apat na piraso. And then, yung ating kutsarang bago. So, welcome to twenty twenty-five kutsara <laughs> sa aking kusina. So, hanggang dito na ating video for today's guys and for today's vlog. Oh, thank you for watching guys sa aking mga, mga subscribers na mga bago and supporters. Thank you for walang sawang panonood sa aking uh, mumunting channel guys. So, thank you so much. At hanggang dito lang tayo guys. Magpaalam tayo. See you the next uh, video and the next vlog. Bye bye guys!